Luto tayo ng munggo, ayan. Ibang version naman ng munggo ko. Mayroong ito, mayroon tayong luya, mayroon tayong onion, white onion, sili, pork, tomato. Ito, nakaibang version sa kanya. Ayan. Spinach. Ayan. Mayroon tayong tuyo pampares. Okay. At ayan, mayroon tayong garlic. At ayan ang ating munggo. Okay. Ayan, lahat sila. Ayan, pares na ito, isda, ano, daing. Okay.
Kompleto na pare.
Okay na, kompleto na. Okay, umpisahan na natin ang paggigisa. Ilagay muna natin ang baboy para ito mag-crispy ng bahagya. Okay? Baboy. Crispy natin ang bahagya yung baboy. Okay. Ayan, crispy na. Medyo light brown na yung baboy. Lagay natin ang garlic. Ayan. Lagay natin ng onion. Tapos, lagay natin ang luya.
Ano pinakuluan?
Pinakuluan ko na yan. Okay. Tapos, lagay natin ng, ayan, kamatis. Okay. So, ito, huli na to. Ilalagay natin yan. Ito ang pinakahuli. Lulutuin natin yan dito. Igigisa natin yan dito yung munggo. Sasabay na natin sa pagluto ng itong ating sahog na baboy. Kailangan kasi maluto pa yan. So, magsasabay yung dalawang yan. So, ito, yung mapapansin nyo, hindi masyadong luto. Pero pinakuluan ko na yan. Kasi pag sobrang luto na yan, pag isinabay mo dito, ibig sabihin, mas baga maging lugaw yan. So, isasabay, tatayuin natin. Ito, ilalagay na natin. Kasi naka-ano na sila. Yan. Sasabay na natin sa pag-isa. Okay. Tapos, ano, chicken stock.
Yun. Okay. Ito, ayan na po. Inabot na tayo ng halos mga kalahating oras, mahigit. Ito na po yung consistency niya. Ayan, bumuka na po yung kanyang munggo at saka yung kanyang kamatis is na ano na, ayos na.
Isa, chef.
Ayan.
Isa lang. Isa lang?
Tapos ilalagay natin yung spinach. Tapos ito na. Hindi, dalawa pa. Oh, madami niyan. Yan. Yan. Ito na siya. Luto na yan. So, pinakahuli natin yung spinach at saka yung siling haba. Yan. Okay. So, pakuluan natin ng konti para iwas panis. Kailangan kasi pag inilagay mo yung bagong ingredients, pakuluan mo siya at least mga 3 minutes para maiwasan natin ang pagpanis ng ating niluluto. Okay? At yan po, ayan din ang ating partner. Oh, luto na rin yung tuyo. Daing.